Alam mo ba?
Sa hagupit ng mga bagyo, kasabay pa nito ang pabugso-bugsong hangin, may isa pa palang uri ng panahon na madalas nagdudulot ng walang tigil na ulan at pagbaha. Ito ay ang tinatawag na shear line. Ang shear line ay isang uri ng weather phenomenon na nangyayari kapag nagtagpo ang dalawang uri ng hangin na magkaibang temperatura at bilis. Dito nabubuo ang isang makitid na direksyon sa atmosphere na nagiging sanhi ng mga pulo-pulong ulap, tuloy-tuloy na ulan at kung minsan ay may mga kidlat at kulog. Nagsisimula ang shear line kapag ang hangin mula sa amihan o northeast monsoon ay nagsasalubong sa mainit na hangin mula sa karagatan sa timog. Kapag nagtagpo ang dalawang ito, ang pag-akyat ng hangin sa itaas ay nagdudulot ng condensation. Dito nabubuo ang ulap at ulan na hindi agad nawawala. Tandaan, hindi bagyo ang shear line. Pero ang epekto nito ay minsan kasing lakas ng bagyo. Ito ang madalas na sanhi ng walang humpay na ulan sa Visayas at Mindanao, lalo na sa mga panahon ng amihan. Kapag nagtatagal ang shear line, maaaring magdulot ito ng pagbaha at pagguho ng lupa. Ayon sa PAGASA, ang shear line ay isang tropical version ng cold front. Sa halip na malamig na hangin mula sa hilaga ang dumating, ang pagsasalubong ng mainit at malamig na hangin sa mga dagat ng ating bansa ang nagbibigay daan dito. Kaya bagaman walang bagyo sa weather map, maaaring may malakas na ulan pa rin dahil sa shear line. Kapag may shear line, maaari pa ring tumaas ang tsansa ng flash floods. Kaya mahalaga ang pagmamatyag sa mga weather bulletins ng PAGASA. Hindi lang bagyo ang dapat bantayan dahil kung minsan, ang shear line ang tunay na sanhi ng mga kalamidad na hindi agad napapansin. Bagaman wala itong pangalan parang bagyo, ang shear line ay isa sa mga silent threats sa ating bansa. May gusto ba kayong malaman na trivia? I-comment na yan at ito ay aming aalamin. Ngayon, alam mo na!